Asukal, yung mga ano sa bahay, sabon.
Ah, yan.
Dahil wala naman po ako hanap buhay.
Ayun po. At hindi na po makakapaghanap buhay si nanay.
Ito, hindi na ako nakakapaghanap buhay, kaya sa Diyos ako umaasa at sa inyong.
Ngayon ay kukunin po natin yung uh, uh, pinadala na pambigay natin doon sa uh, kay nanay, kay Nanay Vergie, para po maibigay na. Uh, dahil nga po matagal na po akong wala sa sa aming bayan. Kaya kinakailangan kunin na at uh, mabilhan natin ng kung ano yung pangangailangan ni Nanay Vergie. Ang magandang araw po sa inyong lahat at uh, uh, salamat uh, patuloy na pagsubaybay at uh, sa pag-subscribe. Ngayon po ay narito ako sa isang bahay ni, ni Lola Vergie. Si Lola Vergie po ay isang uh, P W D at uh, siya po ay yung, hindi po siya makalakad ng walang saklay. At ito po yung kanyang saklay. Yan, sira na rin yung kanyang saklay. Tapos yun po, siya po yung binaha ni si, si Nanay Vergie, siya po yung binaha na na tawag dito, yung binaha si Nanay Vergie na hindi na po siya umalis doon sa kanilang tahanan, uh, dito sa kanilang tahanan, pumatong na lang doon sa party mix, doon sa uh, balde ng, ng tinapay. At uh, ngayon po ay kasama ko si Nanay, uh, si Lola Vergie. Yan. Uh, kasama ko ngayon si Lola Vergie at nandito po ako sa kanyang tahanan. Ito po. Hello po, Lola.
Hello.
Kamusta po kayo? Kayo po, kayo po ba, Lola, ay may natanggap ng ayuda simula na bumaha?
Kumusta? Wala pa po.
Ah, kahit po ba ano, wala pa kayo natatanggap na, na ayuda?
Maliban lang yung galing sa iyo na kuan.
Ah, <laughs> binanggit ni nanay.
<laughs>
<laughs> Okay lang po yun eh. Yung mga personal lang natin dyan eh.
At saka, oo. Pero yung galing talaga sa ayuda, wala pa po.
Ah, ah, yun po. Baka naman sa, baka nadidelay lang. Ah, talaga po dito sa kanila ay bahang-baha. Nung, uh, nung dinatnan ko pa nga dito si nanay, medyo na, na baba na ang tubig, pero siya ay naka, naka, nakapatong pa rin.
Patong.
<laughs> Yan. At uh, yun po, ako nga ay kagagaling din sa isang uh, sa isang lugar na apektado apektado din ng ng baha. Ang daming kwento, ang daming mga ang, ang dami nilang karanasan. At syempre po, kinailangan ko na rin umuwi. At uh, uh, una, bibisitahin natin si nanay. At mayroon mabuting kalooban na nag, uh, nag, nag-abot kay nanay. At ngayon ay tatanong ko kung ano yung mga kailangan ni nanay. Nay, ano po yung mga kailangan ninyo?
Yes.
Eh, <laughs> oh, siyempre, pangunahin na ay pagkain, katulad ng uh, bigas, kape, asukal, yung mga ano sa bahay, sabon, dahil wala naman po ako hanap buhay.
Nanay at lola po ang tawag ko kasi talagang uh, ko ang ang kinasanayan ko, no. Ah, yan. Ayun po. At hindi na po makakapaghanap buhay si nanay.
Ito, hindi na ako nakakapaghanap buhay, kaya sa Diyos ako umaasa at sa inyong kapwa, sa mga taong may magandang kalooban.
Ayun.
Kaya salamat sa mga taong magbibigay biyaya na mga tumutulong sa mga nangangailangan. Kaya maraming salamat po sa inyo.
At yun po ay ating, uh, yun, uh, hindi rin po nagpapabanggit yung ating uh, sponsor. At ito po ay yung matagal na rin tumutulong sa atin na hindi man ganoon, sabi nga niya, kahit hindi ganoon kalaki, tayo ay makakatulong.
Mm. Ay, opo.
Ayun. Kaya ito po yung uh, napili po natin at uh, talagang uh, lubos na nangangailangan si Nanay Lola Vergie. At uh, at yun po mamaya ihahatid po natin. Yun, sana nga lang uh, makuha din agad dahil ako po ay uh, kasi di rin yung pagkuha ng uh, pagkuha sa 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 bangko ay pagka minsan walang walang wifi, hindi hindi agad makukuha. Pero sana makuha. Pero yun din, uh, tingnan din tingnan din natin. At uh, doon po sa sa iba pa, uh, maraming pong salamat. At salamat po sa pagsuporta din sa sa YouTube channel ko at uh, doon sa mga sa mga iba pang mga mga supporters at uh, subscriber.
Maraming salamat sa inyo, mga may magandang kalooban na kayo nagkakawang gawa kahit sa pamamagitan ng aming uh, aming sir. <laughs> Kaya buong puso ako nagpapasalamat. God bless you all.
Yan.
<laughs>
Ito ito po yung bahay ni
Bayan ang kalat kong bahay.
uh, kalat doon eh.
Maliit lang ito.
Tapos ito. Ito lang yung higaan ni Nan, ni Lola Bird.
Uh, itong higaan ko nga pala, kung mayroon nga lang magkakaloob sa akin, itong higaan ko uhubutas na. Oh.
Ah.
Kailangan kong plywood.
Ah, plywood po.
Opo.
Para po diyan.
Mm-mm. Ipapalit ng sahig at ito'y butas-butas na oh.
Mm.
Wala man akong pera. <laughs> <laughs> Kaya, nagtitiis na lang. Hmm, laki na ng butas. Wala na nga sahig halos doon. Oh. <laughs> Ilanuhan ko lang ng plywood.
Ay. Yan. Sana po ay may magkaloob kay kay nanay ng uh, ng uh, pwedeng natin ipagpagawa. Muli po, maraming salamat at mamaya po uh, uh, ibabahagi po natin.
Kal, yung mga ano sa bahay, sabon.
Ah, yan. Ay.
Dahil wala naman po ako hanap buhay.
At hindi na po makakapaghanap buhay si nanay.
Ito, hindi na ako nakakapaghanap buhay. Kaya sa Diyos ako umaasa at sa inyong.
Ang magandang araw po sa inyong lahat at uh, uh, salamat uh, patuloy na pagsubaybay at uh, sa pag-subscribe. Ngayon po ay narito ako sa isang bahay ni, ni Lola Vergie. Si Lola Vergie po ay isang uh, P W D at uh, siya po ay yung, hindi po siya makalakad ng walang saklay. At ito po yung kanyang saklay. Yan, sira na rin yung kanyang saklay. Tapos yun po, siya po yung binaha ni si, si Nanay Vergie, siya po yung binaha na na tawag dito, yung binaha si Nanay Vergie na hindi na po siya umalis doon sa kanilang tahanan, uh, dito sa kanilang tahanan at pumatong na lang doon sa party mix, doon sa uh, balde ng, ng tinapay. At uh, ngayon po ay kasama ko si Nanay, uh, si Lola Vergie. Yan. Uh, kasama ko ngayon si Lola Vergie at nandito po ako sa kanyang tahanan. Ito po. Hello po, Lola.
Hello.
Kamusta po kayo? Kayo po, kayo po ba, Lola, ay may natanggap ng ayuda simula na bumaha?
Kumusta? Wala pa po.
Ah, kahit po ba ano, wala pa kayo natatanggap na, na ayuda?
Maliban lang yung galing sa iyo na kuan.
Ah, <laughs> binanggit ni nanay.
<laughs>
<laughs> Okay lang po yun eh. Yung mga personal lang natin dyan eh.
At saka, oo. Pero yung galing talaga sa ayuda, wala pa po.
Ah, ah, yun po. Baka naman sa, baka nadidelay lang. Ah, talaga po dito sa kanila ay bahang-baha. Nung, uh, nung dinatnan ko pa nga dito si nanay, medyo na, na baba na ang tubig pero siya ay naka, naka, nakapatong pa rin. <laughs> Yan. At uh, yun po, ako nga ay kagagaling din sa isang uh, sa isang lugar na apektado apektado din ng ng baha. Ang daming kwento, ang daming mga ang, ang dami nilang karanasan. At syempre po, kinailangan ko na rin umuwi. At uh, uh, una, bibisitahin natin si nanay. At mm, mayroon mabuting kalooban na nag, uh, nag, nag-abot kay nanay. At ngayon ay tatanong ko kung ano yung mga kailangan ni nanay. Nay, ano po yung mga kailangan ninyo?
Yan.
Eh, <laughs> uh, siyempre, pangunahin na ay pagkain, katulad ng uh, bigas, kape, asukal, yung mga ano sa bahay, sabon, dahil wala naman po ako hanap buhay.
Nanay at lola po ang tawag ko kasi talagang uh, ko ang ang kinasanayan ko, no. Ah, yan. Ayun po. At hindi na po makakapaghanap buhay si nanay.
Ito, hindi na ako nakakapaghanap buhay, kaya sa Diyos ako umaasa at sa inyong kapwa, sa mga taong may magandang kalooban.
Ayun.
Kaya salamat sa mga taong magbibigay biyaya na mga tumutulong sa mga nangangailangan. Kaya maraming salamat po sa inyo.
At yun po ay ating, uh, yun, uh, hindi rin po nagpapabanggit yung ating uh, sponsor. At ito po ay yung matagal na rin tumutulong sa atin na hindi man ganoon, sabi nga niya, kahit hindi ganoon kalaki, tayo ay makakatulong.
Mm. Ayo po.
Ayun. Kaya ito po yung uh, napili po natin at uh, talagang uh, lubos na nangangailangan si Nanay Lola Vergie. At uh, at yun po mamaya ihahatid po natin. Yun, sana nga lang uh, makuha din agad dahil ako po ay uh, kasi di rin yung pagkuha ng uh, pagkuha sa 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 bangko ay pagka minsan walang walang wifi, hindi hindi agad makukuha. Pero sana makuha, pero yun din, uh, tingnan din tingnan din natin. At uh, doon po sa sa iba pa, uh, maraming pong salamat. At salamat po sa pagsuporta din sa sa YouTube channel ko at uh, doon sa mga sa mga iba pang mga mga supporters at uh, subscriber.
Maraming salamat sa inyo, mga may magandang kalooban na kayo nagkakawang gawa kahit sa pamamagitan ng aming uh, aming sir. <laughs> Kaya buong puso ako nagpapasalamat. God bless you all.
Yan.
<laughs>
Ito ito po yung bahay ni
Bayan ang kalat kong bahay.
uh, kalat doon eh.
Maliit lang ito.
Tapos ito. Ito lang yung higaan ni Nan, ni Lola Bird.
Oh, itong higaan ko nga pala, kung mayroon nga lang magkakaloob sa akin, itong higaan ko uhubutas na. Oh.
Ah.
Kailangan kong plywood.
Ah, plywood po.
Opo.
Para po diyan.
Mm-mm. Ipapalit ng sahig at ito'y butas-butas na oh.
Mm.
Wala man akong pera. <laughs> Kaya, nagtitiis na lang. Mm, laki na ng butas. Wala na nga sahig halos doon. Oh. <laughs> Ilanuhan ko lang ng plywood.
Ay. Yan. Sana po ay may magkaloob kay kay nanay ng uh, ng uh, pwedeng natin ipagpagawa. Muli po, maraming salamat at mamaya po uh, uh, ibabahagi po natin. Ito na po yung uh, request ni nanay kasi ang request lang ni nanay sabon, uh, tapos uh, asukal at candy, kape. Dinagdagan na po natin ito. Tapos sana mabili ko yung plywood para sa kanyang uh, sahig ng kanyang higaan.
Um,
Ano po? At uh, medyo matagal-tagal na ito sa niya. Nilagyan natin natin. Tapos yun. Tapos uh, kung ano po yung maibigay natin sa, sa mga susunod. Salamat po. Ito na po yung uh, request ni nanay kasi ang request lang ni nanay sabon, uh, tapos uh, asukal at candy, kape. Dinagdagan na po natin ito. Tapos sana mabili ko yung plywood para sa kanyang uh, sahig ng kanyang higaan.
um,
Ano po? At uh, medyo matagal-tagal na ito sa niya. Nilagyan natin natin. Tapos yun. Tapos uh, kung ano po yung maibigay natin sa, sa mga susunod. Salamat po.